Ah, hello, ah, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So, it's Monday. Pasokan uli dito sa City Vet. So, ngayong umaga, ang ah, sasagutin natin ay tanong sa ating YouTube channel ng ating subscriber. Ah, Doc, okay lang po ba na paliguan ang mga aso ko kahit umulan kasi weekly ko lang po silang pinapaliguan? Belgian po ang mga aso ko at sobrang init po kasi ng katawan nila kapag di nakakaligo sa isang linggo. Okay. So, ang alam niyo naman ang normal na paliligo sa mga pets ay uh, every other day or twice a week. Pero yung once a week, okay na rin yun. At least nakakaligo yung uh, kanyang pets. Unang-una, uh, tandaan natin, kaya hindi natin iniwasan nating paliguan yung mga aso, ay hindi lang yung mismong uh, tubig, okay? Yung stress ng uh, paliligo, yun ang uh, uh, iniiwasan natin para hindi sila magkasakit. Tandaan nyo, pag may stress, doon papasok yung sakit, yung sisipunin sila. Kasi, di ba, pagka pinaliguan natin sila, basang-basa, lalo pagka pupunasan na natin sila ng tuwal, sobrang nanginginig yung aso, okay, lalo pagka matagal at uh, magginaw. Pwede naman yung weekly, at basta maligamgam yung tubig, tapos wag masyadong matagal. Okay? Uh, sana nakatulong. Ito si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.